Good morning, Boss JC.
Good morning mga Ride and Roll.
Oh, yan ha. Ang dami mo nakasabit dito ha. Libre ba to?
Libre yan, free yan sa lahat ng mga small breed.
Oh, free sa mga lahat na ma-avail nyo.
Sama na rin natin sa golden pagka may mag-avail.
Papi kay Kuya JC.
Opo, ito boss, may dalawa tayong golden retriever.
Yun, dalawa.
Import line parehas sa magulang, 2 months and 2 weeks sila.
Gender, boss.
Gender niya, parehas lalaki na lang, dalawa.
Parehas lalaki.
Anim yan eh, dalawa na lang natitira.
Yun, panalo.
Oo. At yung nanay niya na US line, tapos yung tatay naman Euro line.
US and Euroline, no?
US and Euro line, ayan. Bali ang ano niya, vaccine niya, 2 times vaccine, 2 months and 2 months and 2 weeks sila. Parehas lalaki.
Alright.
Asking ko dyan, boss, bigay ko na lang dyan 13K negotiable.
13K negotiable. O, ayan ha.
Oh, 13K negotiable dyan.
Golden Retriever ha.
Oh, tapos dito tayo sa Husky. Parehas babae, 2 months old. Semi-woolly sila.
Yun oh.
Ayan, oh. Yung isa, blue eyes. Ito, female din siya. Asking ko sa babae, Boss Dennis, ha, 9K na lang isa.
9K sa babae.
Oh, tapos may mag-avail ng mga small breed. Siyempre, may free bag tayo, ha.
Ayan, ay mga bag niya ha. O, ayan.
Ayan, free bag tayo. Free yan sa lahat ng mag-habol ng small breed.
Sa lalaki mo?
Ito sa lalaki, 8K na lang, Boss Dennis.
Ito, oh, 8K na lang.
Oh, lalaki. Ayan, lalaki.
O, ayan, oh. Ang ganda.
Semi-woolly yan, 2 months old.
Semi-woolly.
Oh, semi-woolly.
Vaccine deworm, okay na yan.
Oh, meron yan. License plate pa to.
Okay. License plate pa.
Oh, tapos dito tayo sa Beagle.
Yun, oh, Beagle.
Oh, kaka 2 months lang na ito.
Oh.
Eh, parehas babae ito, Boss Dennis.
Parehas babae pa, ha.
Oh, dito, bigay ko na lang dito, 6K. Ah. Negotiable pa na sa lahat ng ride and roll natin.
Siyempre, negotiable yan.
Oh, negotiable pa yan, 6K.
6K na lang, ha. O, ayan, 6K na lang.
Tapos ito yung parehas babae po pala to, ha. Parehas babae, tricolor, oh, saka semi parang lemon color siya.
O, same female. O. O, lemon nga.
Oh, ito. Tapos dito tayo sa brown saka sa black tan. Ito yung black tan, lalaki to. Dito naman bigay ko sa lalaki, 5K, tapos ito 6K na.
Dachshund, no, boss?
Opo, ayan.
O, ayan.
Babae, lalaki.
Lalaki at babae. O, ayan.
Opo pala, babae, lalaki. Ayan.
Alright.
Sa babae 6K, sa lalaki 5K na lang.
Yun, 6 and 5.
Opo.
Negotiable pa ba yan, boss?
Negotiable pa yan sa lahat ng mga ka-ride and roll natin.
O, ayan.
Tapos shoutout sa lahat ng bumili sa akin ng, yung kanina bumili sa akin Shih Tzu. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Basta yun, basta sa lahat ng mag-avail ng small breed, meron tayong free bag.
Alright. O, pakita uli natin yung mga free bag niya, ha. O, ayan, ha.
Okay, shoutout na rin sa lahat ng mga subscriber ng Ride and Roll.
Yun, maraming salamat, Kuya JC, ha.
Ayun, thank you po sa inyo lahat. Thank you po sa inyo. Supportan natin sila sa lahat ng kanilang video.
O, ayan, ha. O, ayan, kontakin natin.
Thank you, thank you, boss. Thank you, thank you.
Kontakin natin siya sa ano, ha, sa kanyang FB page, saka sa kanyang kabanatang numero.
Oo. <laughs> Thank you, thank you, boss.
Ayan, <laughs> Contact number.
Thank you.
Maraming salamat, boss, ha.
Opo, thank you.
Maraming salamat sa puto mo sa kakutsinta, ha. Ayan, thank you, boss.
Thank you, thank you. Kay ano, kay Pare Jerry.
Ah, kay Boss JR ba yun? Ha? Maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Leche plan pala, maraming salamat.
Thank you, thank you.
Yun! Oh, Maskulados nandito. Ayan, live ha. Oh, nakakauhaw ba, boss?
Tubig.
Yun, ang galing. Gentleman ha. Gentleman yung pagkakabigay ng
Ngayon dahil medyo maganda yung panahon, hindi mainit, kakalmahan ko yung pagsasalita, at yung pakikipag-usap, at yung pag-update sa inyo lahat.
ba? Ibang style to ha. Ibang style to. Ibang style ba to? Para mauna ka sa video. <laughs>
Basta yung lagi kong bilin, ako yung nasa introduction, thumbnail, part 1.
Dahil sa request mo na yan, huli ka uli. <laughs>
Pwede na ba tayong mag-update o
Pwede na. Alright.
tapusin na natin to?
Medyo naninibago kasi ako sa'yo, boss. Medyo kalmado ka ngayon ah.
Oo.
Kalmado. Ayan.
Maganda yung panahon. Hindi mainit. Kaya kakalmahan natin.
Ayan, kalmahan lang natin. Magkano ito? <laughs>
8-5!
Oh, yan. Hindi, magkakapatid to, boss.
Eh, ha?
Magkakapatid.
Kapatid niya.
Ayan, ha, puro Belgian Malinois.
Tatlong lalaki, isang babae.
Tatlong lalaki, isang babae.
Oo, ito yung pinakamalaking lalaki.
Ito, lalaki, oh. Oh, ayan.
Dark sable ang kanilang mga kulay.
Oh, hindi talaga, no? Ang, ano, no? Ang kalma, no?
Wala silang mga papel, pero may vaccine card sila.
Oh, pero may vaccine ka, walang mga papel, ha?
Updated yung deworm nila.
Akala mo sa ginagawa mo yan, mauna ka, ha?
<laughs> Gawin mo kasi. <laughs>
<laughs> Tigilan mo na yung kalokohan mo. <laughs> Oh, magaling ka magpanggap, ha?
Saan yung baba?
<laughs> Pang-artista ka. <coughs> Magaling ka magpanggap, ha? Pwede kang radio announcer, ha? Oh.
Kanina napakita ko yung lalaki. Ito naman yung nag-iisang babae.
Ayun, no? Tindi, no? Parang walang problema, eh, no?
Ayan, sa baba.
<laughs> Magkano? Magkano?
8.5.
8.5 sa babae.
Same price.
Same price. So, ayan, no?
Babae lalaki, 8.5. Negotiable pa naman.
Negotiable pa, oh.
Ayan.
8.5, oh. Negotiable pa. Tindi. Tindi ng toyo ngayon. <laughs> Oh.
Ito naman yung, ano sabi mo nakaraan?
Corgi. Corgi. Welsh Pembroke. <laughs>
<laughs> Parang sumasabi, parang may sabit.
Lumalabas eh.
Ay, sorry. Kalmado nga pala ako.
Lumalabas yung mga may letra.
Sorry. Guys, sorry. Kalmado lang pala ako. Sorry, tumataas boses ko.
Welsh Pembroke.
Welsh, Welsh. Yes, yes, yes.
Oh, huwag mo gisingin, no? Kawawa naman, natutulog eh. Ginising din talaga. <laughs> <laughs> Oh.
<laughs> Ayan, para po makita ng mga viewers kung gaano kaganda yung coat niya.
Yan, oh, ganda.
3 months old. Ayan.
3 months old. Gender, boss.
Male.
Male.
Male. Sorry, male.
Yun, male. How much?
Ayan. Ganda ng coat. Fluffy. 3 months old.
3 months old.
On process yung PCCI. Complete vaccines. 35,000.
35K. O, yan, ah.
Negotiable pa.
35K, negotiable pa. Kompleto.
Medyo ano lang, dahil siguro nagharuta siya ng kapatid niya, kaya parang medyo may ano lang dito, sugat. Pero pagaling na.
Babalik naman yan. O, yan.
Ayun, tumutubo na yung balahibo. Ay, sorry.
Ah, babalik naman.
Tumutubo na yung balahibo.
Babalik naman yan. O, ito.
Dito naman tayo sa mga toy poodle natin.
Siyempre, magkakapatid din to.
Magkakapatid yan.
Isa size eh.
Isa size, isa magulang, isa may-ari.
Gender na lang.
All male.
All male pa. Iisa rin. Male din.
Isa rin. Natutulog, mga toy poodle natin.
Ayan, ito. Kunin mo itong gising. Ayan. Male.
Male. Ito, nagising. Male din.
Male din. Ayan.
Asking price ko sa kanila, <clears throat> sorry, asking price ko sa kanila, 12,500.
12.5.
Negotiable pa yun.
Basta male and female na yun.
Male and female, negotiable pa.
12.5. Ayan, negotiable na.
Next week, meron tayo paparating na 5 huskies, mga blue eyes yun. Abangan nyo sila. 15K negotiable.
15K na lang, negotiable.
Woolly.
Ang tindi.
<clears throat> Sorry, woolly. Woolly.
Woolly. O, ayan, woolly ah.
Woolly. Sa March po, meron tayo paparating na 8 puppies na Rottweiler, 6 males, 2 females, non-papered, 15K. 15K negotiable.
Rottweiler yun ah.
Rottweiler.
Take note ha, Rottweiler yun ah.
Tandaan niyo po yun.
O, ayan.
Ayun po, lahat naman po ito negotiable.
Iba style mo ngayon ah.
Please like and follow lang po yung page namin na Spawcool.
Yes, pakulo.
At ipakita nyo sa amin na naka-unsubscribe kayo kay Ride and Roll.
Yun.
<laughs>
<laughs> Dahil dyan, huli ka na naman. <laughs>
Baka di na ako masama sa vlog na ito. <laughs> Malapit na.
Oh, yeah. Unfollow niyo po, <laughs> Spakul. Hindi, joke lang yun. Joke lang namin yun. Yung mga malimit na nanonood sa atin, eh,
Yung mga nagmamahal kay Ride and Roll, huwag po kayo magalit sa akin dahil nagbibiro na naman po kami. Pwede nyo rin naman pong totohanin yung pag-unsubscribe sa kanila.
alam na nila yan. <laughs> Pwede mo totohanin, huli ka uli.
<laughs>
<laughs> Thank you, boss. May shoutout ka ba?
<clears throat> Shoutout po kay Sir Boyet Landicho ng Dasma Cavite sa pagbili ng Siberian Husky sa amin.
Yun.
Ginawa niyang therapy dog yung puppy para sa recovery niya.
Yun, therapy dog. O yan, pwede yun. Magandang hangarin na.
Kaya maraming salamat po.
Maraming salamat.
Maraming salamat po sa suporta niyo. God bless po.
Lalagay na lang natin yung FB page mo.
FB page, contact number.
May
Meron din tayong Viber. Yung contact number ko, Viber din yun.
request ka ba, boss?
Yung tulad gaya ng request ko sa'yo, kasi hindi ko alam kung paano kita kakausapin.
<laughs>
Maayos, malumanay. Pero ngayon, malumanay ako ngayon.
Malumanay ka, ah. Malumanay ka ngayon.
Request ko, yun lang naman. Thumbnail mo ko, Introduction, tsaka part 1.
Part 1.
Either mga gitna na lang ako, gitnang clip o para medyo wag una.
Okay na. Alright.
Medyo patapos tayo.
Medyo naiyak pa konti.
Mga pangalawa lang.
<laughs>
Pangalawa, pangatlo.
Ayan, pwede.
Yun lang sir, yun lang. Ay, okay, yun lang.
Eh, thank you, boss.
Maraming salamat. Sana matupad yung kahilingan ko.
Oh, maraming maraming salamat, ha.
Simple kahilingan lang naman yun.
Oh, yan. Dahil sa wish mo, huli ka. <laughs>
<laughs> Thank you kuya, thank you.
Thank you, thank you. Good morning, Kuya Bern.
Good morning, Ride and Roll.
Oh, ayan ha. Nandito si Kuya Bern ngayon. Isa na lang dala niya.
Ito, isa na lang.
Kasi yung isa nakuha kanina.
Oo, nakuha kanina.
Siyempre, late na naman tayo, kaya di na naman natin naabutan.
<laughs> Ayan.
O, ito. Boss category.
Ito, exotic.
Exotic. Gender.
Tapos, 3 months, female.
3 months female. O, ayan ha. Pakita natin ha.
Lilac.
Ang ganda ng kulay. O. Magkano asking mo dyan, boss?
Dito, boss, 28 lang, negotiable.
28K negotiable. O, ayan ha.
Liter ticket on process.
Process on process na yung ticket niya. O, ayan ha.
At may dalawang 5 in 1, tatlong deworm.
O, yun. Halos kompleto na, no?
Oo, update na lang.
Itutuloy na lang yung mga, oh, ng mga new buyer niya or new owner niya. O, ayan.
Ayan.
O. Kung sino makaibig dito, oh, screenshot nyo na lang. Kontakin nyo agad si Kuya Bern. Lalagay natin yung ano niya, yung Facebook page niya, sa number niya. Boss, may shoutout ka ba?
Shoutout kay Sir Maynard. Nakakuha sa atin kanina ng female na choco. Exotic bully rin. At saka shoutout nga pala sa mga viewers na hindi pa nakasubscribe kay Ride and Roll.
Yun. Yun.
Suportahan natin si Ride and Roll.
<laughs> O, syempre, follow rin natin yung page ni Kuya Bern, no? Ayan.
Thank you, thank you.
Doon yung makikita yung mga latest na mga pets niya. Maraming salamat, Kuya Bern.
Thank you.
Thank you po. Good morning, Boss JB.
Yo, good morning, good morning. Ride and Roll kay Dennis.
Eh, napapansin ako sa iyo, ah.
Good morning.
Ay, parang hanggang kilay yung tabas niyan, ah.
Oh, ano? Yee! Ano eh, dapat kasi dito lang eh, kaso sumobra, yun gumanyan. <laughs>
Ayun, baka malikot ka, natutulog ka, kaya medyo, oo, natulog.
Oh, yun. <laughs> Natulog eh.
Kaya pala natapyasan pati kilay.
Oo, kaya di na ako bumalik eh.
Yun. Buhay pa ba?
<laughs> Buhay pa naman.
Buhay pa, yan, oh.
<laughs>
Oh, anong dala-dala mo rito, boss?
Ito, may dala akong French Bulldog.
Ang ganda ng kulay nito, ah.
Ito, female yan.
Ang ganda ng kulay nito, ah.
Oo.
Ang linis, ah.
Ano siya, 5 bald siya, pero yung pagka 5 bald niya kakaiba eh. Ayan, babae, female.
Babae ba siya?
Tapos, 4 months na yan. Kagandahan pa dyan kay Dennis.
4 months, ah. 4 months, ah.
Kagandahan pa niyan. Ito, kompleto na.
Vet card.
May anti-rabies na yan.
Ay, may anti-rabies pa.
License vet.
O, jackpot na kayo rito, ah.
Ayan.
May anti-rabies na, ah.
Oo. Tapos, syempre mura lang yan.
Papel meron.
Non-papered siya.
Non-paper, o yan. O, gaano kamura yan?
Bibigyan lang natin yan ng 12.5.
12.5.
12.5.
Ito, pag nagbulungan kami ni Boss JB, may ano pa to, may saysay pa to, ah.
So, pag nagbulungan tayo, 12.5 dito sa Pasig, pero pag subscribe ni Ride and Roll, ay, ito meron pala ako dito.
Ayan. <laughs> O, pag subscriber.
<laughs> Bibigyan na lang natin yung 12.5.
O, yan, ha. O, yan. Kayo lang na.
Bubulong pa ako, nandito na pala yung ano.
O, kayo lang nakakarinig yan, ah.
<laughs> Ayan.
Kayo lang nakakarinig niyan, bulungan lang kami.
Basta ano, kailangan.
Kasi maraming buyer dito, baka marinig kung magkano to.
Oo, baka marinig eh.
Eh,
Basta sabihin nyo lang, subscriber ako ni Ride and Roll.
o, sabihin niyo yung password.
10.5?
Password yan, 10.5.
10.5 ba? O, yan, 10.5.
Yan, bigyan natin 10.5 yan.
Sikreto lang natin yung Boss JP, ah.
Sikreto lang yun, huwag yung pagkakalat ha.
Okay. Oh.
Tapos ito Labrador natin na female.
Ang laki nito, ah. Favorite kaya, Labrador.
Ano, going 10 months na yan.
Going 10 months.
Pero malapit na mag-15 yan.
Lalaki, babae?
Babae.
Babae, okay, malapit na mag... Oo nga, malapit na mag...
Ayan.
Tinanong ko pa, no?
Malapit na iba, oh. <laughs> Kaya malapit na mag-hit yan.
Oh.
Babae.
Oh, sa mga gusto mag-breed, alright. Marami nang...
Ayan. So, mga naghahanap nung nakaraan ng Labrador, ito, meron tayo.
Oh, yun, oh, ang gilas, oh. Oh, bait, oh. Mabait talaga mga Labrador, eh.
Oo, oo. Malandi yan eh.
Oh, mabait talaga mga Labrador, eh.
<laughs> Oo. Tapos meron kapatid yan.
Boss, may kapatid.
Na ito yung male.
Ah, ito yung kapatid, oh. Ito medyo darker naman yung kulay niya, konti, ah.
Ito yung kapatid yan. Oo. Ang tawag daw sa kulay niya, fox lemon.
Fox Lemon.
Oo, fox lemon. Ewan ko kung bakit, pero baka dahil dito sa ano niya, sa shade niya dito.
Tindi, no? Pangalan pa lang, ang tindi na, eh, no?
Oo.
Fox Lemon na Labrador, no?
Kaya ngayon ko lang din alam yun eh. Ngayon ko din nalalaman sa ano, sa owner.
Ito lalaki to, boss.
Ito lalaki.
Oh, umpisa natin sa lalaki.
Magkapatid sila. Sa lalaki, bigay lang natin yan ng 11.
11K.
Sa babae, ganun din, 11.
Oh, parehas lang pala.
Oo, parehas. Pero, parehas lang presyo dito sa Pasig.
Oh, parehas lang pala. Oh, bulong muli, bulong muli.
Sa Pasig, pero pag sa subscribe ni Ride and Roll, bibigyan natin yan tig 10K.
10K na lang, oh, yan.
Oo.
Oh, ayan,
Pag isa lang, 10K. Pero pag dalawa, bigyan natin yan ng 17.
17.
17K, dalawa na.
Oh, 17K pares na yan, yung dalawa.
Oo, pares na yan, dalawa na yan.
Pero magkapatid sila, di ba? Oo.
Magkapatid sila. Pero basta wag nyo lang i-breed ha.
Kung gusto, oh, wag niyo i-breed kasi magkapatid.
Oo, pwede nyo yan, kunyari, may kamag-anak kayo na gusto rin. Pwede nyo paghatian.
Oh, yan, pwede niyo, oh, pagkatiyan niyo na lang, oh.
Oo.
Oh, yan, ha. 10K.
So, 10K, kompleto na bakuna niyan.
Oh, binubulong lang namin para, kasi baka marinig sa iba, eh, oh.
Oo. Tsaka, oo, baka marinig ng mga dito, baka biglang maunahan tayo.
<laughs> Oh, yan, 10K na lang, ha.
<laughs> Ayan. Tagal na.
Oh, yan. Oh.
Ayan. Tawag na ito. Pwede rin tayo magtawid dagat, ha.
Oh, siyempre, delivery, meron yan.
Oo, meron tayong delivery.
Si Boss JP.
Ayan, pagka delivery, kaya, alam ko kaya ni Ride and Roll to eh. Itong Labrador. Kahit saan dito sa Metro Manila, kaya ni Ride and Roll yan.
Oh. Oh. Maangas maruba umangkas yan?
<clears throat> Ano yan eh, yung mayakap yan.
Oh, mayakap.
Yung mayakap, oo.
Pwede, kayang-kaya yan. Basta yung mayakap yan.
<laughs> Basta yung mayakap, pwede yan. Ayan.
<laughs>
Tapos, tawid dagat, meron din tayo.
Oh, yan.
Pagka dito, kahit saan, wag lang abroad.
Oh, yan, yan.
Kaya natin yan. Walang problema.
Kayang-kaya. Shoutout, boss.
Shout out. Ito, shout out natin yung mga nakaraan buyer natin. Ito, taga sa inyo to.
Oh.
Si Sir Gian ng Tondo, Manila.
Oh, kabayan.
Ayan, nakabili nung pag natin nung nakaraan.
Oh, yan. Shoutout sa'yo, boss, ha.
Shout out sa iyo, sir. Pumunta pa si sir sa bahay. Kaya nagulat ako, sabi ko, sir, malayo ah.
Yun.
Eh, okay lang, pupunta namin. Kaya doon may kita na gusto talaga na i-buyer yan.
Yun. Hindi mo naman ako nabulungan, boss.
Oo.
Magkakapit bahay lang tayo.
Oo, taga doon nga lang, sabi ko, pupunta ako na lang eh.
Oh, yan.
Kaso gusto talaga pumunta. Oo. Ito si Sir Jordan, nandito kanina, Sir Jordan sa taga Pasig, nakakuha ng female natin, nakakita.
Kanina lang yan.
Hindi, nung nakaraan pa pero nakita ko siya dito kanina.
Ah, okay.
Nagkita kami.
Ayan. Si Sir Angelo ng yung tawid dagat natin, isang female nakita natin sa Eastern Samar na.
Gaano kalayo yung tawid dagat na yan? Saan galing yan?
<clears throat> Eastern Samar.
Eastern Samar. O, ayan, kaya-kaya ni Boss JB yan, ha?
Visayas ata yun. Oo, Visayas.
O, kaya-kaya ni Boss JB magpadala kahit saan kayo.
Kaya kaya yan.
O, ayan.
Oo, wag lang abroad.
O, wag lang abroad.
<laughs> Tapos yun, kaila ma'am tsaka sir ng Pasig, nakaraan Labrador natin, tapos yung dalawang pusa. Kaya maraming salamat po sa mga buyer natin.
Alright, thank you, Boss JB, ha?
Ayan, session na, medyo paos kasi galing ako sa sakit eh.
Siyempre, Facebook page niya.
Ayan, pa-like na lang po. Pagka naka 1K na po tayo, medyo malapit na eh.
Oh.
Magpapa, ano po tayo, puppy giveaway. Lucky JD's Post Kennel.
Yun.
Ngayon, ang mapipili nating winner sa puppy giveaway natin, dapat subscriber din ni Ride and Roll, tsaka nakalike din sa page ni Ride and Roll. Ride 07.
Yun, siyempre. Oh, so follow and like na tayo sa FB page ni Kuya JB.
Ayan, oo. Kasi isa si Ride and Roll sa pipili din ng ano natin.
Yun! Ang tindi, ha. Maraming maraming salamat, boss, ha.
Thank you, thank you.
Alright, thank you. Good morning, magandang, magandang, magandang umaga, Ate Lea.
Good morning, good morning, good morning, good morning kay Boss Jason.
O, ayan, si Boss Jason nandyan, ha. O, ayan, ha. Boss Jason, mahihain si Boss Jason, ha. O. O.
Oo,
Ba't nagtuturo ka? Ba't nagtuturo ka pa? Huwag ka na magturo.
ay, umiilaw kasi sa kagwapuhan to eh. Alam mo naman to.
Nananahimik si Boss Jason, eh.
Ito ang artista ng Tianggian eh. <laughs>
Ito magandang tiyempo, ano, kumakain, oh.
Ayan.
O, ayan, ha. Kitang-kita, walang daya, kumakain. O. Ano itong mga to, Ate Lea?
Husky.
Husky lahat ba to?
Yan yung husky natin na tigpa 5K.
5K Husky, oh, magkakapatid. Ilan ba na sila?
Yan ay 7 weeks.
7 years, babae, babae at lalaki ba?
Going 2 months pa lang. Ah, lalaki na lang available yung mga black and white at saka white.
O, puro lalaki na na itong available, ha. Subscribers price, 5K.
5,000 talaga. 7K yan subscriber, 5.
5 na lang, 7 to 5. Oh, bait talaga ni Ate Lea, kaya maraming stars to, eh. <laughs>
Opo, opo, husky. 5K po.
Oh, dito.
Tapos ito yung mga back-to-back woolly natin.
Oh, back to back woolly.
Ito, 9,000 to.
9K. Oh, yan.
Pero basta subscriber natin, busog na busog oh.
Oh, bigat ba?
Basta subscriber natin, 8,500 na lang.
Mabigat? 8.5 na lang. Oh, yan, ha. Ilan ba na sila, boss?
Yan ay kulang ng 4 days sa 2 buwan.
Ayan, ha. Bilang na bilang ni Ate Lea yung mga araw, ha. Oh.
<laughs> Sinasabi lang sa akin, tinatanda ako.
<laughs>
Tapos ito yung Shih Tzu Spitz.
Mix siya. Shih Tzu Spitz.
Oo, mix. 3,500 lang yan. Yung mga gusto dyan magka-Shih Tzu, ito naman ay pag lumaki, malago rin ng balaybo parang Shih Tzu.
Yan, oh. Budget meal, 3.5.
Ang pagkakaiba lang, may nguso.
Kahit yung Spitz, malago rin yun. Oh, ayan.
Oo, oo.
Eh, dito.
Tapos, ito naman chow-chow natin.
Ayan, chow chow. Pure to, boss.
Ito ay 90%. Hindi ako nagpo-pure pagka alam nyo naman ako.
9.
Basta pag sinabi kong pure-pure talaga.
Oo.
Pero pagka hindi tayo yung kita talaga natin, yung mga history, hindi ko talaga pinopure kahit mukha ng pure.
Ito ay 90%, sabihin na natin 80 to 90%.
Chow.
Yan. Oh, ang halaga nito ay 7,000.
7K na lang.
Basta subscriber ni Ride and Roll. Kahit hanggang 6,000 bibigay.
Yun, no? Siyempre, sasagad yan si Ate Lea.
<laughs> Tapos ito, meron tayong Shih Tzu Lhasa, oh.
Lasa Shih Tzu.
Ayan, oh.
Alam mo yung Shih Tzu sa Lhasa Apso, halos magkaparehas yan.
Parehas lang kasi nguso lang.
Nguso lang, nguso. Ayan, nguso lang pagkakaiba nila.
Yan, at dahil sa mga subscriber natin dyan, with free clothes na to and free bag.
Yung free bag na, may free ano pa.
Ayan, oh.
Parang gumagalante si Ate Lea. May bag na,
Eto lang ha, dito lang.
may bag na, may damit pa.
Hindi kasi binigay na na rin ng may-ari.
Ah, okay.
So, ba't di man natin ibigay na rin sa kukuha para hindi na siya bibili.
Oh.
So, ang halaga nito ay 4,500, kahit 4,000 na lang.
4,000 na lang. O, yan ha. Ang ganda niyan ha. Try ko.
Ang ganda niyan.
Try ko na Lhasa Apso.
Pero pagka subscriber ni Ride, kahit hanggang 3,500, bibigay ko yan.
Lasa Shih Tzu, no? Oh, yan oh. Basta
Hindi na natin masyadong hahapitin yan. Go na go na yan.
sabihin nyo lang yung ano, password. Sabihin nyo lang yung password.
Sabihin nyo lang password, Ride and Roll. Ano yun?
Dulo.
Ah, okay. Ah, akala ko naman tinuturo nito.
Wala pa to.
<laughs> Natameme ako dun, ah.
Oh, ito.
Eto, meron din, oh, chow chow. Eto yun na lang yung tira sa chow chow natin.
Oh.
5,000 sa subscriber.
5K na lang sa subscriber.
Eto, husky to, kapatid to nun.
Ito kapatid doon. Magkano ulit rito? Oh, 5,000.
5,000.
Oh, kitang-kita, walang daya. Oh, yeah, shout.
Yan. Tapos may Shih Tzu ako doon yan.
Ito, may Shih Tzu pa rito.
Pakita mo yung Shih Tzu. Yan, Shih Tzu natin, 5,000 yan.
5K.
Pero basta subscriber, kahit 4,500 na lang.
4,500. Ayan, 4,500 na lang, Shih Tzu, ha.
Kahit sagad pa natin, basta subscriber ni Ride, kahit 4,000.
Isa-isa. Yun, oh, bait talaga ni Ate Lea.
Sold na yung isa eh.
Papamigay na talaga. Oh, yan.
Guys, yung Golden Retriever natin, katapusan na.
Oh, yan, malapit na.
Abangan nyo yun. Kundi 10 pieces, 12 pieces yun.
Katapusan ba ng ano yan? Anong taon yan? Anong taon?
Eto na, February, no?
<laughs> Ayan, February.
Yan, maraming, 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 ay, pwede ba mag-promote, Boss Ride and Roll?
Pwede. Pwede, ikaw pa.
Guys, si Nala's Paws nabibigay buwan-buwan ng mga asos. Calling dyan sa mga gusto magkaroon ng alaga na wala namang budget talaga.
Oh.
So, sali kayo sa pamigay natin. Ano ba yung kailangan lang gawin? Dapat number 1 subscriber kayo ni Ride and Roll. Pag kayo subscriber ni Ride and Roll, pwede kayo sumali.
Yun! Maraming salamat, ha.
No, di ba?
Maraming salamat.
Yan. Tapos, dapat nakapalo kayo sa aking pages. Ate Lea of Nala's Paws at saka Nala's Paws. At nakasubscribe kayo kay Nala's Paws Vlog.
Siyempre, yan lang ang gagawin nyo.
Guys, ngayon, dalawa yan. Dalawa ngayon pala yan buwan-buwan. Isang bubunutin, isang ako mismo ang mamimili.
Yun!
So, ano ang dapat nyong gawin?
Yeah.
Mag-send kayo sa akin ng inyong full name, address, at saka ng contact number. At ikwento nyo bakit ba kayo ang dapat na piliin.
Ah, akala ko ito yung buhay niya eh.
<laughs> Yan, tapos isi-send nyo yan sa messenger ko, no?
Sige, ba't kayo
Ate Lea's of Nala's Paws. Yan.
So guys, yun lang po. Maraming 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 salamat po.
Meron kang bubunutin, Ate Lea. Meron kang pipiliin.
Yes, may pipiliin ako at mayroon akong bubunutin.
Yung pagpili mo ba, eh, ayon sa damdamin mo ba yun? Kung
Yes, ayon po yun sa aking choice.
feeling mo, feeling mo. Oh.
Oo. Yung talagang nararamdaman ko na gustong-gusto niya, nasa kanya yung pagmamahal, pero hindi lang kaya ng sarili niya.
Oh, yan.
Ito po ay para bigyan natin ng kaligayahan naman yung ating nanay, tatay, lolo, lola, na hindi kayang sumabay, no? Sa mga kabataan na may mga trabaho.
Yun.
Lahat po yan, no? Pwede rin si mga baby, yung mga maliliit nating bata talagang gusto sumali, no? Pwede. Pero yung bunot, bubunutin ko po talaga yun.
Yun, walang daya rin yun.
Wala rin po yung daya.
Bubunutin kasi yun.
Para naman lahat patas-patas, no?
Alright.
Yan, thank you very much sa inyong lahat. Huwag niyo sanang laging kakalimutang suportahan ang ating mga
Kala ko wag susuportahan eh. Dahan-dahan ka kasi. <laughs>
<laughs> oh, minsan nagre-reels ako, baligtad na yung nasasabi ko eh.
Oo.
Alam niyo naman, mahirap kasi ang tao pag walang tulog eh.
So, suportahan natin. O, yan.
Nababaligtad na yung utak eh. <laughs> Yan.
Suportahan natin, ha.
Suportahan natin lagi ang ating mga tiyanggian, no? Yan, Pasig, Bocaue at Grotto. At nasa Grotto po.
Bukas, nasa grotto ka? O, yan, bukas.
At huwag niyo rin kalimutan suportahan yung mga vlogger natin tulad ni Ride and Roll.
Yun, maraming salamat.
Maraming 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 salamat po.
Alright.
<laughs>
Pare, yung Facebook page mo.
Ayun. Paki-support Alan Mendoza.
Tapos na yan, tapos na yan. O, yan, nakapalo tayo dyan, ha. O. Hindi mo binabanggit eh. Yung asawa mo, may Facebook page din eh. Hindi mo binabanggit.
Oo. Pinapagawa ko ngayon ng Facebook page eh.
Boy,
Boy Pulas. Kasi lagi tumatakas eh.
Boy Kulas. <laughs> Alright.
takas daw.
Thank you, ha, Ate Lea. Maraming salamat.
<laughs> Thank you po.
Good morning, Boss JR.
Good morning, Boss D.
Pakita muna natin yung tarpaulin mo, boss. Ayan, oh, JR Pets, ha. O, ayan, ha. Ito yung number niya, pati FB.
Opo.
O, ayan, ba't hindi ikaw yung nasa FB, boss?
<laughs>
Para hindi ka mahuli, no? O, ayan.
Yan na lang, yan na lang. <laughs>
<laughs> Boss, anong dala mo?
JRT po. Jack Russell. Ito, boss, meron tayong Belgian.
Oh.
Ito, ang tatay niya, Tervuren.
Tervuren, oh.
Yung nanay niya, Belgian.
Pag Belgian pa rin consider kasi yan, Tervuren sa Malinois. Pero anong pwede nating ipangalan dito?
Yung
Tervuren o Belgian?
Belgian Tervuren.
Tervuren. O, ayan.
Kasi tatay niya Tervuren, eh. Yung nanay niya Belgian.
Pero parehas Belgian naman yun. Iba lang ng ano, yung ano.
Opo, pero long coat lang yung ano, Tervuren.
Oh, long coat lang yung Tervuren kasi.
Ito, asking ko 8,000 na lang to. Boss.
Vaccine deworm?
Meron, meron.
Ilang months ulit, boss?
2 months and a half yan.
2 months. Oh, lalaki, babae?
Babae, ito ganun din.
Babae.
Ito, Belgian naman.
Ito, lalaki naman.
Lalaki, 2 months and a half din.
Buwan.
8,000 na lang din yan.
8K na lang din, oh.
Opo.
Oh.
Tapos sa Jack Russell natin, may available tatlong babae, dalawang lalaki.
Marami kang Jack Russell, ah.
Opo.
Oh.
Dito 7,000, boss.
Babae, lalaki na yun.
Negotiable naman. O, babae, lalaki.
Oh, no difference sa gender, ah.
Opo. Meron, meron, meron.
7K na lang. Babae, lalaki.
Ayan, babae at lalaki.
Oh.
Tapos,
Iba, ano pa, iba yung iba, no? May wrap coat, oo, wrap coat.
natin dito, Pocket EXO.
Ito, magkakakulay ito, ah.
Ito, apo ni Kingpin.
Kingpin. Oh, yan, ah.
Ayan. Lahi.
Oh, yan,
Dito, bigay natin ng ano, 18, non-papered pero may vaccine.
18K.
18K.
Ilan ba na sila, boss?
2 months and a half, magti 3 months na to.
2 months and a half, magkakapatid din sila.
Apo.
Oh, yan, ito, puro 2 months and a half to, ah.
Isang lalaki, tatlong babae ang available.
Yung sa babae, magkano presyo?
Ganun din.
Ganun din, oh, price, same price na lang, kahit sa babae. O, yan, ah. Ito ba yung mga Jack Russell? Tapos may mga, uy, ang dami mong Dalmatian rito, boss.
Ano, 6 na piraso pa.
6 na piraso pa Dalmatian.
May available, lalaki at babae, meron din.
O, yan, ha. Lalaki at babae, available kay Boss JR.
Apo. Dito
Brown spot, liver spot ang tawag.
liver spot, liver spot.
O, yan.
Ito, black spot to, eh.
Ito, black spot. Isa lang ba presyo niyan?
Asking ko rito, 12,000 na lang parehas.
O, 12K na lang parehas.
Wala nang ano, wala nang mataas, mababa. Parehas lang.
12K, oh, maganda, oh.
Lalaki at babae, 12,000 din, negotiable.
Oh, parang nanonood kayo ng cartoons, oh. Oh, yan, 101 Dalmatian. Meron pa, boss? Ayan, tatlo, pakita lang natin. Shout out. Yun.
Tsaka,
Solid si Boss JR, solid si Boss JR, ha. Kamusta biyahe, Boss JR?
okay naman.
Okay naman. Malamig ba? Oh, yan, malamig.
Meg, masarap, masarap.
<laughs> Thank you, boss, ha. Salamat.